Update po tayo sa latest na may pagbabago po sa mga ganap po sa January 13 ng rally po namin sa Iglesia ni Cristo. Mayroon pong pagbabago. Sa halip na sa Liwasan Bonifacio ay sa Luneta Grandstand na po. Doon na po ang venue. Yan po ang ating update latest ngayon. Sa lahat ng mga kapatid at sa lahat ng nais na sumama sa grandstands na po, sa Luneta. Doon na po tayo magkita-kita. At sa mga motorista po na dadaan po ng Luneta ay iwasan niyo po ang naturang lugar sapagkat matindi po ang traffic sa lugar na yon. Dahil tiyak na mapupuno po ng tao, hindi lamang ang buong Luneta, maging siguro ang kahabaan po ng Roxas Boulevard. Dahil dalagsain po ito ng milyong-milyong kaanib po ng mga kapatid namin sa loob ng Iglesia ni Cristo. At kasama po ako roon. At sa pagkakataon na yon ay magla-live po ako para ma-update po yung iba na hindi makadalo. Sumabay na kayo sa aking channel para mapanood niyo po ng live, kasi magla-live po ako noon para nais niyo po ng kaganapan ay dito lamang kayo sa aking channel kasi magla-live po ako noon at masaksihan niyo po ang mga ganap o anong mga kaganapan sa darating na January 13 po. At yan po ang ating latest update ngayon guys. At sa mga kapatid na yan po, may pagbabago. Hindi na po sa Liwasan Bonifacio kundi sa Luneta Grandstand na po tayo. Yung mga nakapagpabook na po sa hotel na malapit sa Liwasan Bonifacio, tiyagaan na lang po. Pwede nyo pong lakarin yun kasi magkalapit na lang po yung Liwasan Bonifacio papuntang Luneta kaysa sumakay pa kayo dahil hindi na po talaga mapasok ng sasakyan yon dahil puno na ng tao yan. Baka abot pa sa Liwasan Bonifacio ang tao niyan. Kaya talagang lalakarin na lang para makarating tayo sa Luneta Grandstand. Ayan lamang po ang aking hatid na latest update. Ang lahat ng mga kapatid po ay sabik na po sa araw na yon. Kagaya ko ay sabik na po ako sa darating na January 13. Ayan lamang po at salamat sa lahat na sumusuporta sa aking channel at patuloy na sumusubaybay. Salamat po sa inyong lahat.